Una muna, para sa kabatiran ho na ating mga kababayan, ilan na pong mga flight ang canceled at gaano po karami na mga pasahero ang apektado dahil po dito sa sinasabing technical issues involving uh, Airbus aircraft?
As of one o'clock po is eighty-two flights, all domestic, ano? At uh, meron tayong eleven naman na, na delay, lima po yung sa domestic at anim yung international. So total of uh, ninety-three uh, flights po yung affected.
Mhm. So sir, dun sa mga ah, international flight na delay, gaano katagal yung delay ng kanilang flight?
Well, uh, within ano po ito, scope po pa two hours uh, actually ang uh, sinabi ng airlines dahil una-una uh, nagre-reboot sila nung issue. No? But uh, I think na-address na naman po ito, no? At uh, tuloy-tuloy na po yung biyahe. Uh, although may mga uh, na delay na flights na karoon ng tinatawag na domino effect, ano? But uh, nas, na ano naman po, na-address naman po ng mga respective airlines, kaya medyo back to normal na. At in fact, sa amin po sa C A A P airports, forty-four C A A P commercial airports, wala naman ho naging problema, especially yung mga stranded na passengers.
Mhm. Mhm. So ito po nga nangyari na parang ah, ah, software updates, nakaschedule po ba talaga ito o biglaan po ito?
Well, uh, nagsimula po ito doon sa isang aircraft ng JetBlue, no? I think about a uh, few days ago.
Mhm.
At uh, alam naman natin to kaninang madaling araw, in-advise na tayo ng uh, airlines, ano, na magkakaroon nga ng adjustment or uh, technical uh, correction, eh, merong glitch, yung mismong Airbus three twenty at three twenty-one.
Mhm. Opo. Mhm. Mhm.
So na-address naman po yan at nasabihan kaagad yung mga pasahero na pupunta ngayon, kagabi pa, na magkakaroon ng cancellation at delay ng flights.
Aha. Mhm. So dun sa mga na-canceled ho na flights, na-inform na rin po sila at meron na po bang ah, specific ah, na schedule kailan matutuloy yung flight po nila na na-cancel?
Tama po, ah. Ta, actually, ano na advice na po ng airline sa kanila is yung mag-coordinate, ano, ta, para mag-rebooking, isauli yung payment or uh, reschedule yung kanilang flights. Ano, at uh, nagdagdag na ho ng mga empleyado yung mga respective airlines, especially dito sa N A I A, para makita at ma- matulungan yung ating mga pasaherong nagkaroon ng issues sa uh, delayed flights.